Magandang tanghali mga idol. Luto muna tayo ng gulay. Itong ating pangsahog, sardinas, saka kamatis, sibuyas. Yan. Sasalang na po natin dito sa ating kawali. Ayan o. Ayun o. Oh. Atin muna, igigisa muna to. Ayan. Gisa muna natin. Pahinaan muna natin ng apoy kasi baka mabigla. Mabigla yung kamatis, masunog. Ayan. Yan lang ating ulam, sardinas na igigisa. Tapos lalagyan natin ng gulay. Bumili tayo ng saluyot. Tsaka yung talbos, dyan na lang sa ano, sa garden ko yung talbos, saka yung ano, alugbati. Saluyot, bumili tayo, mga magkano man lang yung isang tali. 20 naman lang isang taling saluyot, pwede na. Yan, igisa muna natin to. Ito po yung ating gulay, ano. Binabad na natin sa planggana para yung kahit yung dumi maano, matanggal. Ilagay na po natin yung ating sardinas. Sardinas. Yan oh. Oh. Yun oh. Sarap. Yan. Sardinas. Mamaya natin lalagyan ng tubig. Yan. Lagyan na natin tubig. Ayun oh. Yan. Okay na yung tubig na yan. Yan. Lakasan natin ng konti yung apoy. Yun. Mamaya, pag medyo may kulo-kulo na, ilalagay natin gulay. Ayan na, mga idol. I-ano natin yung ating gulay. Lilipat na natin dito ang ating gulay para yan. Halo-halo na po yan. May ano, may saluyot, may alugbati, may talbos. Yan. Ano? Sarap niyan. Masustansya. Mabitamina. Yun oh. Oh.
Yun. Binabad muna natin sa tubig kasi ano eh, para yung mga dumi-dumi mapunta sa ilalim. Ayan o. Oh. Okay na to. Lagay na natin to doon sa ano, kasi kumukulo na. Dito na natin ilalagay ito. Ayan. Lagay natin.
Kaya ka na sukli ah. Kaya na sukli.
Magkano yan?
6.
Sarap ba, princess?
Sure.
Kumakain ka ba ng ano? Yung galawin, nilagay mo lang dyan.
Sarap.
Ha? Hindi mo pa nga natitikman, masarap na.
Ang bango kasi.
Ha? Ano, ano?
Ang bango.
Oh, di ba? Mabango. Sabi ko sa'yo eh.
Sabi malunggay.
Sardinas lang yan, sardinas. Pangsahog. Siyempre, hindi mawawala yung Magic Sarap. Lalagyan natin kahit paano. Lalagyan natin ng kaunti. Para maglasa lang siya naman. Yan. Okay. Kunti lang. Saan punta mo? Ha?
Dito.
Lagyan natin ng asin. Asinan natin. Lalagyan natin ng sili. Yan. Masarap kasi pag may sili eh.
Ayan na, ang sili oh. Oh. Ang dami. Yan. Masarap kumain pag maraming sili. Wow. Yan ang gusto ko, maraming sili. Sarap kumain pag maraming sili. Tikman natin mga idol. Ayan oh. Wow. Sarap, sarap. Yan sinasabi ko. Dapat magugulay kayo. Paminsan-minsan. Mga idol, kakain na tayo. Alas 12 pasado na. Kain po tayo mga idol. Ito na ang ating ulam. Yan oh. Ilagay ko na yung ano dito. Yung kawali oh. Oh. Oh yan. Ah, sarap itong ating ulam. Ah. Yun oh. Marami na pong humingi sa gulay natin. Kaya kunti na lang ito sa akin. Okay na to. Sarap niyan oh. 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 So may prinito tayong isda oh. Salamat sa nagbigay ng isda. Kain po tayo mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Kain-kain tayo. Sarap kumain ng gulay. Namiss ko na tong gulay. Ayan, itong gulay oh. Sarap.
Kainin natin yung ulo. Sarap yung ulo eh. Mm. Mm. Ah, yung isda. Mm. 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 Yung gulay pa oh. Mm. Mm. Sabaw. Ah, sarap. Mm. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Mm. Mm. Sarap. Grabe. Mm. Isda. Mm. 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 Manghang. Mm. Mm. Manghang. Mm. Mamaya merindahin natin yon. Sarap merinda. Mm. Mm.
Grabe, sarap. Sarap, sabaw. Oh. Kailangan sisimutin natin yung ating mga pagkain. Ang daming nagugutom nga sa panahon ngayon. Bawal magsayang ng pagkain. Yeah, mga idol. Busog na naman tayo sa pang-araw tanghalian na naman. Thank you, Lord. Nagpawisan na ako. Bye-bye, mga idol. Ngayon, may natira pa tayong ano. May natira pa tayong gulay. Mimerindahin natin mamaya yan. Hey, idol, mga bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat dyan, mga idol.